So, next natin, dito tayo sa mga kabayo ni sir. Sa mga vintage ko. Sir, parang may pansin ko yung kabayo nyo. Iba-iba yung may design sa noo. Ayan oh. Iba-iba. Sir, eto wala na to.
Pero isang
Sir, nakita ko na to kay Woodstock, sir. Ayan oh.
eh,
<laughs> Saan galing yan, sir? Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? So, nandito tayo pa rin ngayon sa Cuenca, Batangas. Siyempre sa EB ng KOTR. At siyempre, kasama ko ngayon ang isa sa mga pinakamatitikas na Sarao Jeepney dito sa Batangas. Ayan. Kaya tara, samahan niyong review ng specs ng Jeep ni Boss Bunny. Kasama natin ngayon si Boss Bunny. Ayan. Si Boss Bunny, ang owner nitong Sarao Jeepney na ito. Ayan, sir. Sir, gaano katagal na sa kanila tong ating jeep na to, sir?
Magdadalawang taon pa lang.
So, magdadalawang taon pa lang siya. So, ito sir, hindi ganito itsura niya dati. Hindi, plain.
Plain lang siya.
So, magkano natin nakakuha to noon way back?
Mga 100 lang.
Actually, ito sir, ano lang to, second hand na private. Or may linya siya dati nung nakakuha natin.
Wala tong linya.
Wala talagang linya, private.
Private talaga.
Yan. So, iisa-isahin natin ngayon sir kung ano laman ng jeep na to. Dahil sobrang napakarami. Ayan, kagaya niya, no? <laughs> Sir, simulan natin sa bull wave, syempre. Ayan. Ito sir, ito yung tanso, kung tawagin.
Sir.
Tama ba? Ayan, tanso.
Yan yung original na bull wave, yung paso.
So, ito yung original na bull wave.
Yan.
Ito ba yung nababali, sir? Nababali.
O, nababali yung original niya. Pero hindi na ngayon nababali.
Yung original.
Ito, ay, ang original lang yung baso na lang.
Yung baso na lang ang natira sa yung orig.
Yung original pero
Ayan. Actually, ito sir, galing kay Amang to sir, no?
kaya mang na. Kaya mang.
Yung poste. Ayan. So, dalawang piraso yan, magkabilaan. And then next natin, syempre, yung napakaraming tot. Sir, yung totit natin, ano yan? Orig vintage ba lahat yan?
Yan yung original na vintage na cover na tanso.
Okay.
Germany.
Germany. Ilang pares ang meron tayo niyan, sir?
Walo, sir.
Walo. Ang dami. <laughs> Sir, tumutunog yan.
Display lang, sir.
Display na lang.
Pero yung may tumutunog nasa baba.
Yung tumutunog nandito. Ayan, ito. Ito yung tumutunog. Yun, oh. Lakas, sir. Panalo yun, ah. <laughs> Sir, ayun, talagang tono natin yun. Sa mga hindi nakakaalam, si Boss Bunny ay nagtotono ng mga totit dito sa Batangas. Ayan. So, isa siya sa mga legends na gumagawa ng totit. Natin, dito tayo sa mga kabayo ni sir. Sa mga vintage ko. Sir, parang may pansin ko yung kabayo nyo. Iba-iba yung may design sa noo. Ayan, oh. Iba-iba. Sir, eto wala na to.
Pero isang lang sila ang gumawa ng Yung panahon na yun.
Noong mga panahon na yon. Sir, balita ko, totoo ba kung yung taga Valenzuela daw ang gumagawa niyan dati?
Yes, sir, sa Malinta.
Sa Malinta.
Hindi, sir, na pamana niya yung gawa niya sa mga anak niya kasi mga titulado yung anak niya, mga
Mga ano na, professionals na, no? Mga professionals.
napamana ng kaya wala nang gumagawa ngayon.
Actually, yung gumawa nito is wala na po, no, sir? No, wala na. Ayan, so, next natin, eh, syempre yung mga manok. Ayan, oh, manok. Nagsasabong na manok. Ito, sir, saan natin nakuha yung mga yan?
So, sir, sa tao na lang, sa mga tropa.
Sa mga tropa.
Pati sa kusina.
Pero ito, sir, nakuha natin to.
Sa mga tao, junk shop, sa mga nakatago sa bahay.
Ayun, so,
Eh, tropa tayo, hindi tayo mahindihan. Binili naman. Binili.
yun, binili naman. Ayan.
Saka itong manok na maliit.
Oh, meron pa siyang maliit na manok dito. Eh, oh, parang ano to ah. <laughs> Ang cute, ang liit ah. Ayan, sir, saan din galing yan?
Sa tao na rin, talagang yung pakiusap na mabili. Bago makakuha sa hirap.
Makakuha, ayan. Ayan. And then, syempre, actually, itong jeep na to is period correct. Ultimo bumper. Ayan, oh, titignan natin. May engraved ng Sarao.
Itong kwento naman na ito sa sasakyan na sinauna.
Sa kanya sinauna, okay.
Kumbaga sa ano, bago nakuha, sumuot sa butas ng karayom kung anong gusto, yun ang ibibigay. Para makuha lang ang bumper.
Ayun, so, medyo nahirapan tayo, sir, na makuha.
Ayan, yun nga, sir. Yun nga, yung kung anong gusto ng tao, nakalagay siya sa jeep, na kung anong gusto nung bago, ng, kumbaga, kung ano ng may-ari sa ipapalit, na, pero pakiusap pa yun, sobrang pakiusap bago makuha.
Okay. May-ari. Okay. Bago makuha.
Nabanggit ko lang na may original ako sa raw na ikakabit ko rin.
Ayun.
Napagbigyan naman tayo. Pero may pera sa ano pa.
Sobrang ano, sobrang hirap bago nakuha.
Hirap.
Ayan. Next natin is yung paso nila.
Itong paso ko, sir, hindi ako sa marunong, hindi naman siya nagyayabang. Yung totoo lang na kwento.
Okay.
Yung mga original na ito, Silvin, pero to di balat. Hindi to Silvin, di bala siya.
Silven. Oo.
Tapos may parklet yan sa loob, saka maumbok talaga.
So ito yung original.
Oh, hindi naman. Kumbaga sa ano, yung vintage din na sinauna, Stanley ang tatak.
Kumbaga isa rin sa mga sinauna.
Oh, yun nga, mga origo, sinauna.
Ayan. Okay, and then siyempre next natin. Oh. Halogen paglamp. Ayan. And then sir, nakita ko na to kay Woodstock, sir. Ayan oh.
Eh, yung pagtropa kami Dennis Santiago, saka Dennis Santiago, shoutout nga pala kay Boss Dennis Santiago.
<laughs> Saan galing yan, sir? Ayan.
Siya na, sa kanya galing yan, bigay niya lang sa akin. Sa tagal na rin ng pinagsamahan na siya ng Baliches bago siya nag-abroad.
Ayun. Mm-hmm.
Eh, siguro natuwa sa akin yun, binigyan ako.
<laughs> Ayan. So, pares yan binigay sa iyo ni sir, no? Actually, ang tawag dito parang Mercedes ang tawag, tripod, no? Tripod, ayan. And then itong kilay natin, sir, ano na to?
Sa Volkswagen yan, sir, na original.
Oh!
Volkswagen.
So, uy, sa Beetle.
BT.
Beetle galing. Original, no? So, hindi rin pala basta kung ano-ano lang yung nakalagay sa jeep na to, no? Ayan. And then next natin, ito.
Turnflex.
Yankee.
Ito, Yankee. Ito, sir, yung original.
Oo, sir. Kay Boss Dennis din galing niya, bigay din.
Ayun, original na Yankee. Ayan.
Salamat sa kanya, salamat.
Napakaswerte naman maging kaibigan talaga ni King Kulas, ano? <laughs> Ayan. Ito, Yankee din, sir.
Hindi, sir.
Ito, to.
Yung Yankee, yung round.
Yung bilog.
Oo.
Ito, ano to, sir?
Yan, sir, sinaunang auto supply. Bago pinag-usapan din, hindi matawaran.
Oh.
Kaya kahit puro kalawang na, mataas pa rin ang presyo kasi kung anong hugis nung Yankee, yan din ang hugis ng ilaw.
Kinuha mo pa rin. Yun. Parehas lang, no?
Parehas.
Ito, sir, magkano natin nakuha naman?
1.5, dalawa.
1.5 dalawa, no? So, hindi rin talaga biro, no? <laughs> Next natin itong parang, alam ko tawag dito yung halogen, di ba?
Oh, yes, sir.
Halogen talaga siya.
Ang style niya, parang Malagueña.
Okay.
In-arrange ko ng parang Malagueña. Pero sa Malagueña, fog light.
Actually, 90s, di ba? Isang ganon.
Oh, yeah, oh, sir, tama.
Puro Malagueña, di ba?
Tapos yung ano, yung napunta kami nung dumating si Boss Dennis Santiago nagpunta kami sa kay Ed Sarao.
90s. Okay.
Shoutout po kay Ed Sarao saka kay Leonardo Sarao. Shoutout po sila sa kanila.
Yun.
Salamat po dito sa Sarao ko na to.
Okay.
Saka yung yan nakuha namin sa kanya. Yan.
Ito.
Yung ilaw, sir.
Ah, ito.
Dahil kay Dennis Santiago kaya nagkaroon ng ganyan.
Ayan. So, galing to. Sir, may lamang ilaw naman to.
May laman yun, sir.
Pero umiilaw pa rin sa gabi.
Hindi ko pa na marami pa kasi yung project, hindi pa tapos to eh.
Hindi mo na lalagyan ng ilaw. Ayan. So, pero umiilaw.
Marami pang ano, ilaw ko.
Kaya naman. Ayan. Okay. And then, siyempre, ito mga sinauna pa to, ah, sir. Ah, yung mga ganito, ah.
Hela, boss.
Hela din to.
Hela, boss.
Tignan nga natin.
Hela sinauna.
Ay, oo nga, no. Hela, oh. Ah.
Kulang pa yan, boss. Lima yan dapat. Marami pang hindi pa tapos.
Yung Hela na yan, sir, saan natin na-score yan? Parang ngayon lang ako nakakita niyan, eh.
Sa lumang auto supply. Lumang auto supply.
<laughs> So, sa mga doon na sa mga sinaunang auto supply makakakuha niya.
Oo, sinauna.
No?
Mahilig tayo sa luma.
Ayan, okay. And then, syempre, custom built. Ayan. Ayan yung pinaka-sticker niya. Ayan. And then, sir, side visor. Ito is orig ba o fabricated?
Fabricated lang yan sa ano, sa kay Randy.
Sa Valenzuela.
Sa Valenzuela.
Ayun. So, siya na yung gumagawa nito. Okay. Next natin, syempre, dito tayo sa kanyang interior. Wow, ito ang aking pinapangarap na manibela. Nasa kanya. Valencia, na 4-spoke na kahoy. Sir, kano score natin dyan?
Sa tropa yung taga-ibang lista kay Maldita.
Ah, yung ano, yung Luis.
Si paring Ramil. Oh, Luis, paring Ramil Lakdaw.
Yun. So, sa kanya galing.
Sa tropa. Binili naman, mga 5,000.
5K, no? Ito, pwede na rin, no? Pwede na sa 5K, napakakinis, oh. Yung mga boss, oh. Solid. Ayan. So, sir,
Ay, saka sir, idol natin si Woodstock, saka Dennis Santiago. Kaya ganyan ang jeep natin.
ayun. Si Boss Jason ng Woodstock.
Jason Woodstock.
Ayan. So, yung dalawang yun, alam ko, nung way back, sila yung maalam sa mga ganyan, di ba? Ayan, okay. And the next natin, Ilang seater pala ang ating Sarao Jeepney?
9-seater.
9-seater. Sir, yung makina pala nito, hindi ko na itanong sa'yo kanina. Ano pala makina na?
4DR5 na original ng Sarao.
Original. And then yung pangilalim natin, Isuzu.
Isuzu.
So sir, pwede pala yun, no? Kala ko pagka mga 4DR5 makina, puso automatic, Dyna pang ilalim, di ba?
Eh, dahil Pinoy tayo, nako-convert natin.
Ayun. Yun ang sikreto.
Yun, sikreto po.
<laughs> Ayan. And then, sir, ito, ano natin, oh, ayan. Sir, mga sinaunang design pa to. Parang ano siya, aluminum.
Yes, sir. Hindi, stainless, sir.
Ayan. Stainless.
Stainless.
Ito, sir, saan galing natin nakuha?
Sa bigay ng tropa, eh, binibili, eh, binigay na lang.
Ayun, oh.
Naawa sa akin. <laughs> Mahirap maghanap niyan.
Pero ito talaga, nakikita ko to sa mga Sarao way back 90s.
Ayan.
Nung maliit pa ako, sumasakay kami ng jeep.
Tama, sir.
Ayan.
Tama yan, sir.
Ayan. And then ito, syempre yung Kalembang.
Kalesa original.
Made in USA, oh. Wow. Sana all. Ito, saan galing to? Kay Boss Dennis to, no?
Kaya, hindi po, sa Nueva Ecija, sa tropa, pinamana na sa akin, kasi yung si Leonardo Sarao, diyan nagsimula ang Sarao sa Kalesa.
Ah, sa Nueva Ecija rin. Ayan. Sa Kalesa, no?
Kalesa.
Ito yung parang pinaka batingaw niya, batingaw, no?
Busina ng Kalesa. Busina ng Kalesa.
Yung gano'n, no? Yun.
Saka yung side mirror, sir.
Okay, next natin. Siyempre, side mirror. Sir, sinauna din to. Ano ba yan? Lahat na nakalagay sa'yo, puro old school. Tayo tayo dyan. Ito sir, saan natin naman nakuha to? Ayun, tingnan ko, titingnan nyo mga boss, ayan yung side mirror niya. Stainless yung pinaka-frame. Ayan. And then, straight lang yung ano niya, oh, yung korte niya. Sir, ito sir, saan galing?
Sa lumang auto supply.
Saan ba yung lumang auto supply na tayo mag-aalala? Ang daming nabibiling mga luma dyan.
Yun ang ano, yun ang target natin sa luma.
<laughs> Yung mga sinauna.
Kasi sinauna, yung mahirapan tayo, may challenge.
Oo, kasi hindi basta ang magbuo ng Sarao Jeepney lalo. Kailangan tamang build at tamang proper tamang build yung gagawin natin dito para hindi tayo matawag na chapsuy.
Ayun. Saka hindi tayo mapapangalanan ng custom build kung hindi solid, solid.
Ayan. Ayan. Kung hindi origin, ayan. So, period correct lang dapat talaga, no? Okay, next natin sir, tong tire cover, syempre. Sir, itong tire cover natin na to. Ito sir, gawang Biñan ba to?
Nahirit din sa tropa, sa Biñan.
Biñan Laguna, no? Sir, kagaya ng tinanong ko nung una kay Sarao, ay sa isang Sarao yung kulay red. Ah, iisa lang ba ang sukat ng mga yan o per gulong ang sukat nila?
Isa lang sir yung sukat. May dalawang sukat, may pang owner, may 15 saka 14.
Ayun. So, pag 15, automatic lahat ng size ng gulong kasya.
Okay, sa 15.
Pero pagka 14, ganun din.
14 lang.
Pang 14 lang. Bali ito nabebent siya, no?
Nabebet sir.
Nabebent. So, pasok. Ang sabi sa akin kanina ni Sir, ano, Sir Alex, eh, pagka MRF daw, eh, parang nakapatong lang siya. Hindi daw siya sumusukob.
Ganun nga sir, malaki sukat ko nga.
Ah, malaki kasi ang sukat ng MRF. Ayan. And then, dumako tayo sa, siyempre, High Ace. Sir, ano istorya naman ng High Ace natin yan?
Eh, marami tayong pinakiusapan ng highway si Efren Matias. Shoutout po sa kanya.
Uy, may-ari ng Gabs.
Eh, medyo napansin naman tayo kaya lang sumablay tayo sa araw kasi pandemic no.
Okay.
Nakiusap tayo kay Boss Kulas ngayon, kay Dennis Santiago. Napagbigyan naman tayo ng high na binayaran naman pero talagang mababang presyo lang.
Ayun. So, mababang presyo lang. Ayan. So, kumbaga sa Batangas, ito, pangkaraniwan na to na hub, stock na hubcap na to rito. Pero lintik ang value, sir, eh, no? <laughs> Ayan, next natin. Uy! Meron pa siya rito, oh. Yung kabayo natin kalahati. And then, old school na emblem ng Sarao. Oh, sir, ito sir, saan natin nakuha to?
Kay ano, Ed Sarao po yung galing.
Kay Master Ed. May nagsasalita rito, kanina pa to eh. Ang ingay nito eh. <laughs> Sir, etong...
Sir.
Ito, ayan siya oh. Sir, yung backward na yan, rare yan ha. Ngayon ko lang narinig yan ha.
Idol natin si Boss Tato, pero hindi sa kanya yan. Pero idol natin niya si Boss Tato, shoutout sa kanya.
<laughs> Ayan. Saan galing to, sir?
Sa tropa din na nagsasarpla sa Valenzuela.
Yun.
Pero ang nakita ko yan kay Boss Tato.
Meron din siya, no?
Oh, meron siya niya.
Ayan. Okay, dumako tayo sa likod. Hindi pa dyan natatapos ang mga rareness ng jeep na to. So next natin, itong taillight na to. Sir, ito. Gumagana rin to lahat.
Gumagana yan, sir.
Ayan. Ito naman, anong istorya naman ng taillight na yan?
Sa itong toilet na to, hinanap din natin sa lumang auto supply.
Yun.
Na nagkatropa tayo ng lumang auto supply.
Okay.
Nabentahan tayo ng ganyan mga ilaw.
Yun, no? And then, syempre, ito. Old school din tong Sarao na to. Sir, ito. Saan naman galing to?
Original yan, sir, ng Sarao. Dala na ng Sarao.
Kasama na nito nung nabili nyo.
Yung Sarao na taillight.
Kumbaga stock. Ayan, stock na taillight. Ayan. And then may napansin ako sa kanya. Tanso. Ang dulo ng kanyang tambucho. Sir, ayan. Urig tanso yan, sir.
Oh, sir, hinirit natin sa tropa. Pero binayaran naman din.
Kamusta yan, sir? Yung tunog, ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Stock naman, yung kumbaga, hindi naman, nagpapaingay niyan, sir, yung ano, di ba?
Hindi, pumuputok. Pram-pram din. Pram-pram. Muffler.
Ah, prang-prang din siya. Ayan, okay. And then, yun, oh. Barko ni Magellan to eh, oh. <laughs> Ayan. And then, sir, ito, saan galing naman to?
Ang kwento niyan kay Dennis Santiago, sabi ni boss, maghanap daw ako niyan.
Okay.
Nakakaalam lang ang, hindi ko naman nila alam. Kasi ang sabi niya, nakakaalam lang ang nakakaintindi.
Okay. Nakakaintindi. Oo.
Pero hindi ko sinabing hindi sila marunong.
Oo, kumbaga ano lang, kung talagang collector ka at syempre nagbi-build ka talaga ng Sarao, alam mo yan.
Collector. Malalaman niya yan.
Malalaman ang istorya niyan. Ayan.
Eh, diyan ko nilagay, isa lang, pero dapat sa gilid talaga.
Dapat sa gilid, oo. Ayan, sir, eh ano pala ang ibig sabihin niya? Ba't meron tayo niyan? Ba't
Ang kwento nung nakuhanan ko dyan, ano eh, kasi sabi niya sa akin, eh, pero parang tugma eh. Sabi niya, dumating si Magellan, kaya gumawa ng barko ni Magellan dito sa Pilipinas para hindi makalimutan. Yun ang kinuwento sa akin nung nakuhanan ko.
ayun. Kumbaga ano na yan, no?
Di sila, sinaunang mga tao rin.
Barko. Sinaunang mga tao.
Para hindi makalimutan.
Ayan, okay. Ayan. And then, syempre, intact pa rin yung kisame nila, sir. Ayan, walang bulok.
O naalagaan to ng previous owner bago napunta sa kanila. Ayan. And then meron sila, oh, ayan, oh. Ayan. Tanong ko lang mga boss, ilang beses na kayo nauntog dito? <laughs> Ayan. Marami na nauntog dyan.
Tama yung sabi mo. Tama yung sabi.
Marami nang nauntog dyan. Ayan. So, sir, pansin ko din yung plate number parang ano ah.
Balitan yan.
Bunny Daniel. Sir, ano yan? Pinasadya mo?
Hindi naman sir, siguro talaga akin tong Sarao na to.
Nataon.
Oh, nagkataon talaga.
Nagkataon lang na.
Nagkataon.
Oh. So napakaswerte mo sir dahil halos yung pati plaka kapangalan eh. Ayun, oh. Bunny Daniel and then yung L, alam ko apelyido nyo sir, no? Parang hindi, ano na lang. Yung first two initials.
Hindi, ano, pangalan na ng nanay ko, Lydia.
Ayun. Oh. So para sa iyo talaga tong unit na to sir.
Para sa pangalan ko.
Okay. Dito, ayun. Sir, may carrier kayo sa putya Jewels. Seryoso yan sir?
<laughs>
May tayo dyan oh, pati yung nako, pang ano to sir ah. Pang Jewels. Sir, saan natin nakakuha naman yan?
Eh, idol nga natin sila Dennis Santiago saka Jason Woodstock.
Okay.
Tropa natin, mahilig sa mga jewel.
Okay.
Kaya sinangkap na rin natin ang jewel sa jeep na Sarao.
Saan pala natin nakuha yan, sir?
Nakuha ko yan sa ano, sa tropa sa talyer.
Sa talyer.
Pakalat-kalat.
E di, dinampot mo na lang, no?
Pinakiusapan natin. Hindi, pinakiusapan naman natin.
Oh, baka naman, kao.
Ayaw pa ibigay pero napakiusapan natin na ilagay sa Sarao.
<laughs>
Kaya pumayag naman.
Yun, napakaswerte nyo.
Shout out Milan Motors.
Milan Motors, okay. Meron pa ako napansin dito. Sir, ano to, sir? Tire wall? Yung parang ano niya. Magkano score natin sa ganyan?
Yan, galing niya sa mga vintage na Volkswagen. Pag nagkakarga sila, nilalagyan nilang ganyan.
Ayan.
Para magmukha ng vintage.
Oh, good so. Parang magmukhang luma talaga, no? Kasi, di ba yung mga gulong nung araw ganyan eh, no?
May white side.
<laughs> Sa mga Volkswagen, mga sinauna, no? Siya mga stickers dito.
Yan mga idol.
Mga grupo natin dyan. King of the Road, Tropang Traxxas, Boss Bunny, Boss Vintage, yan.
Tingnan mo, ano yung mga kung sinama ko,
Bumper to bumper, ayan. Siyempre, Jeepney Pinas at siyempre Sarao Originals, ayan.
yun, idol di eh.
<laughs> Oh, kasama natin din si Boss Jason.
Ay sa'yo eh.
Siya yung nakaraan no, nag-live ako. Siya yung gumagawa ng Totit. Actually, dalawa sila. Ang nagturo sa boss si Boss Bunny, no? Ayan.
Nana ko yan.
Ayan, inaanak ni Boss Bunny. O sa mga gusto magpagawa, PM nyo lang si Boss Jason. Ayan, pwede rin si Boss Bunny, syempre. Ayan, so shoutouts boss, baka may mga babatiin tayo.
Kakalokan sa Shout out po kay ano, Leonardo Sarao, saka si Ed, Master Ed Sarao, at si ano, Dennis Santiago, si Jason Woodstock, saka ano, ang Dalubasa, saka si Nats Sticker, mga tropa yan sa
Master Ed. Okay. Okay. Yun. Yun, syempre. Dalubasa si ano, no?
Maning.
Nazareth, Maning, no? Ayan, shoutout kay Maning, no?
Maning, oh. Shoutout po sa kanilang ano, sa mga tropa talaga yan na matatagal na rin.
Wild Dogs.
Taga Novaliches din ako.
Oh. Okay.
Kaya ang gayak natin sa jeep eh, talagang bibiliban din.
Ayun, okay. And then,
Saka yung ano, yung pamilya ko, shoutout sila sa saka ano, yung nanay saka tatay ko.
okay. Meron pa ba?
Saka ano, shoutout pala sa King of the Road. Kay Ma'am Jen, kay Nuts Sticker, saka sa ano, Team Sarao.
Ayun. Team Sarao, syempre.
Best friend Toto.
Best friend Toto, ayan.
Best friend Toto. Saka ang ano, ang Tropang Traxxas, saka Jeepers Pinas, saka GabsTV.
Okay. Ayan, tropa. Ayun, okay. Ayan, maraming salamat, sir.
Saka ano, Boss Tato, Tropang Republic, saka ano, Kabisyo, Team Kabisyo.
Boss Tato, syempre, Kabisyo. Team Kabisyo, ayan. Boss Jason, shoutouts. Baka may mapatita.
Shoutout sa tropa natin dyan sa Camarin, Team BSP. Sa kay Boss Nats, sticker.
Team BSP. Okay.
Yan. Mga kadikit natin sila, ano, Boss Alex Bando ng Racing Style.
Okay.
Yan. Shoutout sa inyo, boss.
Yun.
Kay Boss Dennis Santiago.
Shoutout sa kanila. Yun! Si Kulas, syempre.
Shoutout sa iyo.
King Kulas yan eh.
Kay Boss, ano, Manuel, kay Boss Paeng.
<laughs>
Shoutout din.
Ayun.
Kapatid ni Dennis Santiago.
Kapatid ni Boss Dennis Santiago.
Yun, si Boss Paeng, syempre.
At saka si Eduardo De Guzman ng Boss Company.
Papa P! Si Papa P!
Boss Company.
Ayan.
Papa P. At ano, ang si Jeffrey Mendoza pala sa Mandaluyong.
Papa P. Okay. So, all goods. Sir, maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa inyong dalawa. Ayan, no. So, sa mga nanonood sa akin since day one, sobrang thank you sa inyo lahat. At sa mga pumunta rito sa EB na King of the Road, ayan, takits tayo ulit.
At pahabol ko pala, Team Low Speed.
Ayan. Team Low Speed, syempre.
Team Low Speed. Dito sa Batangas tayo.
Ayan. Yun, no? And then, syempre, shoutout din sa Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, ayan, Boss Itol, Boss Bobby, Boss Jason ng Woodstock, ayan, Boss Nats, Lamigo, Manuel Andro Aquino Jr., Yancy Quezon, Russell Ralios, Roldan Bog, syempre, shoutout sa inyo.
Shout out.
At sa lahat ng mga hindi ko pa na shoutout, shoutout sa inyo lahat.
Shout out kay John Rosales at JR Ducey.
Ayun. <laughs> So, please like and subscribe. Babush!